for today video na po na to guys anak ah, po ta sa'yo mabaw sa sangkutan guys nanawat o oh, ba maligit lain servisyo sa matagbunta guys kini man sangkutan kung daw atong karoon natin ni guys oh arang kung atas kabuyag hmm? hangin hangin po guys suku hangin no, kung mo na kai hangin man Mayong buntag na ikinatong tanan sa mga mananggiti sa manaw nga nanggot karoon na ni guys sumampunaw ko na guys mag kuhan ko, ko guys mag uling ay ay na lang ulit gamay kong sumo ba guys an laing servisyo lagi guys muna itong kinabuhi muna sa kuhan kinabuhi na sa pagmahaya aw oh, mahal maya yeah guys dira ko ito ba itong video guys o so, Mayong buntag na itong guys. OK がよかれ。OK。い。